Hi Cancer! April 2025, kuha tayo ng ilang messages pa na marahil ay kailangan niyong marinig. Mensaheng gabay lamang po. Your zodiac sign, your quote. Mamaya ipapasok natin yung pinaka-quote mula ito dito rin sa ating pag-uusapan or pwedeng umangat na messages para sa inyo. Cancer, anong kailangan niyong marinig ngayon? Guidance, advice para sa mga taong ito? Message? Advice para sa mga Cancer. Anong kailangan niyong marinig right now? Message para sa inyo. Napatingin ako sa ating... Ayan, tayo po ay live na live sa FB. Babalikan ko kayo maya-maya. Salamat po sa ilang nananatili, nakikitambay. Cancer, April 2025. Okay. Add pa tayo. May sumasama sa kamay ko. The Justice card, the Strength card, the Four of Swords Reverse, the Magician Reverse, the Ace of Pentacles, and the Hierophant. Ito, agad-agad, maiiwan ko na ano. Ano yan? Recharge your energy, Cancer. Pahinga rin pag may time. Pero nakikita ko, ito, maybe ito na yung pinaka-advice sa Strength card. Meron kayong lakas, yes, pero tayo rin daw ay tao lang. Napapagod ka rin or maybe kailangan mo lang din tapikin ang iyong mga balikat kasi for some of you, kasi meron ditong hinahanap marahil na hostisya, justice, yung merong pagkabalanse at hindi tayo perfect. Hindi natin nababalanse all the time ang ilang sitwasyon. May ilang imbalances talaga sa buhay. At dito maaaring nakakaramdam ka ng ilang pagka-slow or pagka-low-key ng ilang situation. Pinapaalalahanan ka na it's okay to pause, Cancer. Hindi mo kailangan ay agad-agad harapin ang ilang sitwasyon, lalo pa kung hindi ito kadalian. The Magician, Reverse, meron talagang pagkakulang. It could be physically, mentally, emotionally, or even financially. The Ace of Pentacles, Reverse. Reversal din po ang ating energy. Pwede itong higit na mag-apply sa'yo or sa ilang tao sa iyong paligid. Nakukulangan ka ba? Or merong pagkukulang kang nararamdaman ngayon? Aking uulitin, may mga bagay o sitwasyon na hindi dapat natin pinupush agad-agad. Lalo kung Ayan, hindi pa tama or hindi nasa balance ngayon. But ayan, Justice card, maybe yung pinaka-message din po ay you deserve love. You deserve yung nasa tama, nasa wasto, na walang pagkakulang or pagkasobra. Okay, the Strength card, walang tamis pero marahil umaangat ang inyong pagiging magnetic or yung charm nyo sa ilang situation. Gamitin nyo yan, paangatin nyo, lalo pa sa buhay, relasyon or trabaho, business. Nasa inyo yung ilang kakulangan. Maybe, kasi para sa ilan, parang naghahanap pa kayo ng ilan or ilang ganap ba dyan. Sa iba, I mean, may hugot. Pero yung kakulangan, nagsisimula yan sa inyong mga sarili. Meron kayong strength. Andito. Okay, bago nyo hanapin sa ibang tao, unahin nyo muna yung kayo. Focus kayo sa inyong sariling enerhiya. Pero kung hindi okay ang energy, sabi ko sa inyo, pahinga muna. Kasi baka nakakapag-invest kayo or nakakagawa kayo ng ilang decisions or pag-actions na walang justice. Reversal again, parang <laughs> complicated ata yung naiwan ni Moonchild. Just only take what resonate. Listen to your intuition, guys. The Hierophant. Or listen dito sa ilang tao sa inyong paligid na matatawag mong higit na nakatatanda or nakatataas. Someone mentor, counselor, or expert sa anong pinagdadaanan nyo. Finances ba yan? Financial advisor? Or health-wise, the Four of Swords kasi, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Physically, mentally, emotionally, syempre ilalapit natin ito sa mga professionals. Okay? Kasi nga po, baka nagkakaroon tayo ng ilang imbalances. Hindi tayo masyadong nakakapag-isip ng tuwid or walang justice. So, minsan, kailangan lang din natin, alam mo yun, i-clarify <laughs> yung ilang situation sa higit na alam mong makatutulong sa'yo. Syempre pa dito ay sabi ko nga, listen to your intuition. Hindi tayo naman magpapabigla-bigla na kung sino na lang yung ating sasabihan, okay? Kumbaga, yung pinakasalita rin ay hindi ka dito nag-iisa sa ilang laban mo na ito. Matatanggap mo yung tamang hostisya. Yes po. Meron kang strength, aking ulitin. Pahinga lang din pag may time. Lalo pa kung mag-apply na parang meron kang nararamdaman ngayon. Of course, you have to listen, guys. Listen to your body. Sa part na yan, kayo lamang po ang higit na makapagsasabi. The Ace of Pentacles, minsan yung ilang opportunity. Ayan, kasi parang feeling nyo na palalagpas nyo or nalalagpasan kayo. At dyan, hindi kayo nasa-satisfy. Ang hirap makamit ng joy and yung fulfillment. Pero, Kalma. Hindi lang talaga marahil umaayon ngayon, may ilang kabagalan or parang ang hirap kumpletuhin yung ilang situation. Pero yung justice, justice will prevail. Wow, may hugot. Darating tayo dyan unti-unti. Minsan kailangan nyo lang sigurong mapaangat na rin ang inyong mga boses, the Hierophant, sabi ko nga. Kasi baka ang ilan ay sinasarili ang ilang sitwasyon. Kasi kahit sa simpleng pagpapayo, meron kayong pwedeng mapaangat na hugot or aral dyan. Okay, hindi kayo nag-iisa. Seek the professionals. Or sabi ko nga, it could be an authority figure. Umangat yung someone level up or nakatataas. It could be a father figure or your boss. Kasi merong pagtulong. Or a client, merong tutulong. Pwede, merong gabay or merong guidance. Para higit ka rin magkaroon ng judgment na may pagkaklaro for some of you. At pwede rin itong makatulong para ma-reach mo or ito yun eh, yung daan towards your ambitions or yung ilang goals mo, yung ilang kailangan mong kumpletuhin, Cancer. May hugot, ano, pero ito yung umaangat para sa inyo. Para sa inyo. Do your best na makapagpahinga. Kasi dyan tayo higit na makakapag-isip din ng dapat natin higit na i-priority ngayon. Recharge your energy, lalo kung meron medyo natitrigger yung ilang pakiramdam nyo ngayon. Listen to your intuition. Dito tayo sa may pagkabalanse, may pagkawasto. Light and love ang umaangat. Ito yung messages, yung pinaka-quote nyo, Cancer, ipapasok natin ito. Ngayong April 2025, Cancer.